At dahil daw nagki-crave siya sa tibok-tibok or sa Iloilo tawag daw mahablangka, pumunta kami dito sa ano, Susie's Cuisine. Ayan, naubos na kasi dun sa kinakainan namin kaya dito kami napadpad.
eighty pesos lang yun.
Habang naghihintay tayo, meron kaming nabiling ano, Indian mango. Ayan. one hundred pesos to, may bagoong na. Maraming bagoong. Tara, kain. Ayan na siya.
Tara!
Nakabili ka? Wow.
Eto na!
Patingin.
Pinaano ko na, pinalagay ko na yung latik.
Lati. Patingin.
Tsaka nanghingi na rin ako ng isa lang spoon.
Tikim. Okay lang, share lang tayo. Tikim.
Ah, ayun na ba?
Tikim lang.
Wait lang. Wait lang, wait lang.
Wow.
Hmm. Okay ka nang mauna.
Ikaw mauna.
Ako ba?
Mm-mm.
Mm. Ang sarap.
Masarap. Magkano yan?
Sarap ng latik.
Ay, oo nga, ang sarap.
Mm.
Magkano yan?
Mura lang.
Magkano nga?
one sixty.
one sixty? Mahal naman.
Eh, eh.
Tara, kain. Kain, kain.
Ah, talagang inano mo pa yung tibok-tibok ko.
Yes. Mm. Masarap. Mm.
Mm. Pinakita mo to.
Mm-mm.
Ikaw nag-crave ng mangga. Ako.
Hindi, nagkikrave ako ng something crispy.
Ah, ah.
Siya, nagkikrave ng tibok-tibok. Masarap. Ito po yung bagoong.
Yung cellphone holder.
Andito yung habang nagda-drive, kain.